Scared.
Good evening mga idol. Ranch ninety-nine tayo. Ayan.
ninety-nine Church Market here we go.
Market. Mm.
Hey, I don't want to go
Yeah, I know. Ranch ninety-nine po tayo. Good evening dyan sa Pilipinas. At good afternoon dito sa Ranch ninety-nine. Dito po sa Houston, Texas. May-ari nito ay Chinese. Mga kababayan, Department of Chinese Asian Store.
It's Asian, not Chinese. It's Asian.
Asian, Asia.
It's for Asian people.
Asian people.
Ano ka nakalimutan natin balatong? Saan ba yun? Yun ang purpose ko. Ito ata. Munggo. Ah, munggo.
Ayan.
Ano
Munggo.
Dalawa lang.
Bili tayo ng munggo, mga kababayan.
Dalawang Ito mas mura to pala, oh. Three. Okay. What's the pa what's the difference?
This is so
three forty grams. This one is how much? Oh, this is three fifty grams.
Hey, my shoe. Can you get me my shoe?
Okay, I will, I'll take the shoe. I'll take the shoe. Mas dakol niya.
Munggo tayo, munggo. Munggo beans.
Ano nga to?
Ayan.
Two, two lang, oh.
Ayan naman, may munggo na naman tayo dito.
Bakit mura ito eh? Oh, one twenty lang. Okay. Let's go.
Munggo. Ayan, mga idol. Halika kayo po dito sa Ranch ninety-nine. Mami, mamimili na naman tayo. Mayaman ni, marami pa dun. Mayaman ni man. Mayaman ni Biblanti. Lugar nitan. Ayan, dito po tayo mga kababayan. Isda po tayo. Ayan oh. Hmm. Ang lalaking isda. Crabs.
Hey, fishes.
Ito, ulo. two ninety-nine.
Salmon head, oh. Magkano?
Hindi man ini.
Meron ng price to eh. Ano, meron ng price to, oh. fourteen.
Ha?
Meron na siyang price, oh.
Ah, thirteen, fourteen,
seven lang, oh. seven.
thirteen.
Wala. Fresh, oh.
Yan, mga kababayan.
Ano mo salmon mo?
Ulo ng salmon po tayo.
Pero hindi pa siya nalinisan, oh. You have to clean.
Mm, lobster. Kung gusto nyo, oh, ang laki.
No! No!
Yan. Thank you. Thank you for watching. Shout out po sa inyo. Bye-bye.